Ang twenty twenty-one mga kaibigan, wala pa rin siyang presyo. So, kailan kaya magkakapresyo ito mga kaibigan? Ang percentage niya fifteen percent, ang twenty twenty twenty-six, ang twenty nineteen ay eighty-six percent. Pero ang pinakamahal pa rin yung twenty nineteen. Hindi ko alam kung bakit. Ah, kasi siguro yung twenty nineteen, ang dami. Mga uncirculated na siya. Kasi nakatabi na siguro ito. Ito pinakamarami, eighty-six. Ibig sabihin reported na ito sa Numista. Yung mga member, eh, in-upload na to at hindi na ginastos. Jackpot. Ang hari ng Nonagon, eh, twenty nineteen pa rin. So, mga kaibigan, dito na lang. Baka pwede maglambing ng subscribe. Press ng subscribe. Press ng notification bell. Select ang all. Kung gusto nyo i-like, like na rin ang video. At kung gusto nyo i-share, pa-share na rin ang video. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.